Darryl Yap umapela sa korte na baligtarin ang desisyon kaugnay sa kasong cyber libel na isinampa ni Vic Sotto. Naritong Showbiz Spotlight ni Anton.
Nag-file ng petisyon si Darryl Yap sa Department of Justice para baliktarin ang resolusyon ng Muntinlupa City Prosecutor's Office na nagpahintulot sa pagsampa ng two counts ng cyber libel case laban sa kanya dahil sa controversial na teaser ng pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Nakaset sana ang arraignment ng kaso ngayong linggo, ngunit na-reset ito sa June para reviewin ang partial petition na isinumite ni Yap. Nakasaad sa petisyon ni Yap na sinabi nito na nakakatakot ang naging desisyon ng Muntinlupa RTC dahil posibleng maging daan ito para i-revise ng mga reporter at filmmakers ang history para maprotektahan ang isang individual sa poor public perception. Kung matatandaan, naglabas ng warrant of arrest ang Muntinlupa Regional Trial Court laban kay Yap kung saan naglagak ito ng 20,000 pesos na bail para sa kanyang pansamantalang kalayaan matapos paboran ng korte ang dalawang counts ng cyber libel na isinampa ni Vic Sotto. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.